Ba't nyo ginagawa yan?
Para po may pambaon kami po.
Bebenta nyo para may baon kayo bukasan, ganun ba?
Opo.
Ang sisipag nyo.
Tol, ang ganda para dito sa lugar natin.
Ay, napakalamig dito, boss. Biro mo. Puta, dito nakatambay sa Mabini Street, dulong bayan to eh.
Ang hangin, no?
Hmm?
Tamis ng ano, ng pakwan, dilaw.
Pakwa, dilaw nga, sarap to.
Uh, ganda ng paligid na yan. Ayun, oh.
Kaya nga eh. Kaya nga eh. Uy, may naglatang bata oh.
Saan? Saan? Ay, oo nga, ayan tol, oh.
Ayun, ayun. Ay, punta natin, punta natin. Ba't kaya ano kaya yan?
Parang, ay, mga dala-dala niya. Ito, punta mo na tayo.
Kaya nga eh. Tapos natin, tara, tara. Ay, ano yan, boy? Ano yan?
Kangkong po.
Ah, nanguha kayo ng kangkong.
Opo.
Ah, ang init ng araw ah. Hindi ba kayo naiinita sa gantong araw, alas dose na. Ba't nyo ginagawa yan?
Para po may pambaon kami po. Bukas po.
Ang init. Ah, bu para bukas. Ilan taon ka na?
twelve po.
Ah, twelve. Ano nga pangalan mo, Leng?
Risa po.
Riza. Ay, ikaw?
Lawrence.
Lo, ilan taon ka na?
ten po.
Kaano-ano mo siya?
Kapatid po.
Ah, nagtutulong kayo pagkuha ng kangkong.
Opo.
Bali, dito kayo kumukuha ng pambaon sa kangkong.
Opo.
Ibebenta nyo pa yan. Ang grabe, ang init na, sipag ng mga bata kayo, no? Bali, ang, ang pasok nyo dito, ano, maghapon ba? Tama, maghapon?
Opo.
Tapos um, um, umuwi kayo para kumain, tapos kukuha kayo ng kangkong sa panandalian, iba, ibebenta nyo para baon kayo bukasan, ganun ba?
Opo.
Ang sisipag nyo, no? Grabe. Ah, kaya nyo ginagawa yan para may pambaon kayo bukas.
Opo.
Oh, tapos, ah, magkano benta nyo dyan?
singkwenta po.
Singkwenta po.
singkwenta pesos.
Opo. Makatulong po kami sa magulang namin.
Hmm, tapos, ah, ano, ano pa, ano pa ginagawa nyo?
Nag-ano po kami, mag, ano po kami, yung magulang po namin nagkakangkong.
Ano, nagkakangkong para makatulong talaga, sipag mo naman. At bukod sa pagkakangkong, naitutulong sa tulong kayo magkapatid eh, no?
Opo.
Opo.
Tulungan talaga kayo, no? Ah, bali ito, bibilhin ko na siya para makauwi na kayo, ha? Kasi sobrang init na, ha?
Opo. Opo.
Ito, para may pambaon kayo. Saan papunta nyo dyan pagka ano niyan?
Yung po mag-iikot-ikot po kami doon para po makabi- mabili po ito.
Ah, ito, ngayon, ganito gagawin ko. Babayadan ko sa inyo to, ha, para, para makauwi na kayo, sobrang init. At babayadan ko sa inyo ng ano, isang libong piso, ha. Para may pambaon kayo, para makauwi, napakainit ngayon, no? Ito, papasok pa yung alauna, no?
Opo.
Oh. Ito, baon nyo, ha. five hundred pesos kayo, ha. Limandaan kayo, ha, magkapatid.
Opo.
Tapos ito, iuwi nyo na to. Unahin nyo muna pag-aaral nyo, ha.
Opo.
Araw-araw nyo bang ginagawa yung pagkukuha ng kangkong para sa baon?
Opo.
Opo.
Ang sisipag nyo naman talaga, no? Lagi talaga magkatulong.
Opo.
Sa ang grade mo?
Grade two po.
Grade two. Eh, ikaw grade five.
five po.
Dapat grade ano ka na, no? Grade three, no?
Oh, tinigil lang po ako.
O, ba't napatigil ka nga pala?
Ano po eh.
Eh, ano po eh, hindi po yung papa ko nag-ano eh, trabaho.
Hirap.
Ah, hirap talaga.
Oh.
Kaya pala kayo, naki, alam ko na kung bakit nyo ginagawa yan, para makatulong sa magulang at saka hindi maging ano, hindi na mabigat ang mga magulang nyo. Kayo na gumagawa sa sarili nyo pambaon, ano.
Ah.
O ito, tanggapin nyo itong isang libong piso, ha. Ate kaya, o dito kayo bibigay sa'yo, ha.
Ah.
Ha, baon nyo bukas yan, ha.
Salamat po.
O. Ito, huwag nyo ilako to, ha. Iuwi nyo na to. Bigyan nyo sa magulang nyo. Sila na bahala dyan. Kayo pumasok kayo mamaya, ha.
Ah.
Marami pong salamat sa binigay niyo sa
Salamat sa binigay niyo sa amin.
O.
amin.
Ang sa akin lang, gusto ko makatapos ng pag-aaral at makatulong kayo sa magulang nyo. Balang araw, yung sipag nyo yan, baka may marating kayo, ha. Huwag nyo kalilimutan magdasal at saka mag-aral na mabuti, ha. Humingi kayo ng gabay, ha.
Opo.
Risa at okay, ha.
Lara.
Ingat kayo, ha.
Ah. Salamat po, kuya.
Salamat po, kuya.
O, ingat kayo. Pagbuti yung pag-aaral nyo, ha.
Opo.